Hello mga kasari, kamusta kayong lahat? Ayun, at uh, magandang buhay. Welcome back to my channel, Dhay Edz, ang inyong tenderang vlogger na ngayon ng Iloilo, the City of Love. <laughs> Ayan guys, today's vlog ay mayroon akong i-share sa inyo guys about dito sa aking delivery na dumating kanina lang, uh, galing kay grocery. Ayan, isi-share ko ito guys sa inyo dahil um, <clears throat> mayroon itong problema ang aking uh, delivery ngayon. Ayun, nagka-problema tayo dito sa delivery natin na ito kasi nagkapalit ito ang aking paninda. Ay, kung bago ka pa dito nakapasok sa aking um, channel, you're welcome at uh, paki-subscribe at pa-like, share na din at don't forget to uh, click that notification bell para ma-notify ka kapag mayroon akong bagong update dito sa aking tindahan. Ayan guys, sa Edna Store. Ayan, so uh, mega mega love shout out din dyan sa aking mga, sa aking Dhay Angels. Ayan, shout out sa inyo guys. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo palaging uh, pag-support at pagtitiwala sa channel ni Dhay Edz. Ayan, sa aking uh, <clears throat> Team Survivor, sa Team Nisnoy, thank you so much sa inyong lahat dyan. Maraming maraming salamat sa inyong suporta kay Dhay Edz. Ayan. Oh, at uh, ito naman ang aking uh, i-share sa inyo ngayon ay uh, i-check, i-check ko ang dumating na, na mga item ni grocery at uh, dahil mayroon itong problema, ang aking delivery ngayon ay uh, kailangan kong i-check para ma-report ko na siya sa kay grocery guys, dahil <clears throat> nakaalis na yung delivery van, no, bago ako, bago ko napansin na iba pala yung ano, nakalimutan ko din kasi guys na hindi pala ako umorder ng ganitong item, yung ganito kasi marami pa ako nito. Parang nawala din sa isip ko, uh, yung naipalit nila guys ay napalit nila dito sa ito ay ang hindi nila naibaba ay ang aking nature spring na water, yung five hundred milliliters. Kaya mahigit yun sa three hundred. Uh, et, et ito ang kanilang naibaba. Magkaiba yung kanyang ano guys, magkaiba yung kanyang serial. Pareho yung L E fifteen. Ayun, same sila sa akin. Pero ang pinagkaiba niya guys ay yung seven two seven. Ayun, oh. seven two seven kasi yung sa akin is four two seven. Kaya, oh, mali guys ang kanilang ano, mali ang kanilang binaba sa akin. Ayan guys, oh.
At ito ang kailangan kong i-report kay grocery. Ayan. Ayan siya. I-report ko ito, kaya need ko na ito na i- ano ang aking item na i-unbox at i-check. Ayun, baka mayroon pang ibang problema dito at eh, atin pang mai-report. Ayun. Pero sa ngayon, alam ko na ito ang problema guys dahil magkaiba yung mm, number, delivery number kaysa aking delivery number sa resibo. So, ayun. Um, ayan guys, mag-start na ako dito dahil oh, dito sa aking delivery na ito ay oh, kailangan ko nang mag, oh, dahil may mali ito, kailangan ko nang mag, oh, ano guys, mag oh, checking ng aking item, baka may iba pang problema dito. Ako din ay hindi ko din masyadong naalala kanina na wala pala akong ganyan chichirya dahil ito ang kinuha ko, box-box na manghuwa na malaki. Ayan guys, so isang box ito guys, eighteen pieces ang laman dahil mabenta ito sa akin. So dalawang box ang kinuha ko nito. Ayan. Okay naman so far. Inopen ko na ito lahat guys para mas madali na. Kasi paggabi na, paggabi na, marami na naman ang bibili. Ayun, dalawang box guys. So, yung kulay green at saka kulay brown. So, ito siya. Box-box ang kinuha ko dyan sa manghuwa na yan. At i, ano ko na itong dito din. At dito naman ako guys mag-check sa itong ano na to. Balik tayo kasi may, mobi, may bumibili. Ayun, kaya bibilisan ko na to. Isang dosina na Head and Shoulder na pink at isa din dosina na green. Ito naman guys ay may extra income tayo dito na oh, isa dahil eleven buy free one. So, ayun. At saka ito naman isang dosina na cream silk na black. At saka isang dalawang dalawang tie na Ariel tag-anim, so one dozen din siya. At ito naman dalawa din, so isang dozen din. At ito dalawa din yung surf na cherry blossom, isang dosina din. Ito naman ang Tide Bar, sampu na piraso ang in-order ko, ayun. Ito, na-open ko na to guys, oh, na-open na din to. So, ayan, inopen ko na yan. At uh, dito naman guys ay mayroon akong in-order na pita. Ayan, pita. At saka ito naman Hansel. Ayun siya. Diyan na muna. Ha, ito naman ang plain na Hansel. Isa, tag, tag eight yan guys. Lahat ng biscuit ko ay tag eight piso ang tinda ko. Ayun. Ito din, kombi. Ito din ang kombi, eight piso din. Ang Presto, eight piso din. At saka yung Skyflakes na may kondensada ay eight piso din. Ayun. At saka mayroon din ako dito in order na oh, eggnog at saka breadstick. Tag eight piso din yan guys ang tinda ko. At saka may dalawa tayong Chupa Chups, yung strawberry. At saka may simpre ang mabintang Skyflakes, hindi pwedeng kalimutan. Ayan guys, oh.
At dito, mayroon din dito na ito o Vitasoy, yung chocolate flavor. Anim to guys, in order ko, itry ko dito sa tindahan ko. At saka ito ay uh, twenty cans ang aking in order. Tag twenty-seven ang aking tinda nito. Ito, mayroon din akong in order, o lima-lima na ano, na apritada, lima din ang kaldereta. twenty-eight pesos guys ang tinda ko nito. Ayun lang ang laman dito. Ayan siya. At saka, mayroon din akong in order na Dutch Mill. Isa lang to guys. Tag thirteen pesos ang tinda ko. At saka dito guys, mayroon din ditong Coca-Cola na one point five, anim. At saka siya, Sprite na one point five. O, tag seventy-five ito guys ang aking tinda. Ayan, dito sa Edna Store, itong one point five na Sprite at saka Coke. Tatlo ang Sprite, anim ang Coke. At dito naman tayo sa kabila. At dito yung aking in-order na, ito lang yung in-order kong chichirya, eh, konti lang. Ayan, si Palos, ayan. Ito Palos natin ay sampung piraso ang Palos. Ayan. At saka may sampu din tayo na patata, yung onion. Ayan siya guys, sampu. Ayan pa. At ito naman ang Nescafe, Nescafe na twenty-five grams. Ang tinda ko nito ay twenty-five peso din. twenty-five pesos. At saka umorder din ako ng isang pack na stick. At saka isang dasi, isa ah, sampung, ay, isang tie nito, three in one na ano, three in one na original at saka isang tie din na creamy white. Ayun. At dito naman mayroon akong isang uh, Mister Milk. Ayun. At dito naman si Royal at Sprite. Dito yung ibang one point five guys. Ito ang tinda ko ay twelve peso guys. Oh. Si Dutch Mill. Ah, Mister Milk pala ito guys. Mister Milk. Oh, twelve peso ang tinda ko nito. Ayan. Ito naman ang Tang na strawberry, tag twenty-two pesos. At mayroon din tayong Four Season, twenty-two pesos. At mayroon akong uh, pineapple. Ayun, twenty-two. At dito, may dalawa ditong Thai na Bear Brand Swap. Ayan lang guys ang ating delivery so far. Correct naman, tama naman lahat. Ito lang ang problema guys, ang aking nagkapalit na item. Ito lang so far. Ito lang ang problema ko. Kaya kailangan ko itong i-report dahil iba yung kanyang number oh. O seven two seven, yung sa akin ay four two seven. So kailangan ko itong i-report sa kay grocery para mabigay din nila, mabalik, mabigay nila yung aking Nature Spring. Mapalitan nila ng Nature Spring itong si Chiria.
Ayan guys. Tapos na tayo mag-check ng ating item. At, uh, ay, ito pa pala yung camel guys. <laughs> Nakalimutan ko. Ayan, oh. May pangalan. Pero may bawas na siya guys kasi wala na akong camel dito kanina na, oh, ma-, naubos na ng bili. Kaya may bumili na ng dalawang kaha. Oh. Nabawasan na ng dalawang kaha. Ito pa pala ang isa. Ayan. So, kumpleto naman so far. Yun lang ang nagkamali talaga guys yung aking oh, ano, item na napalitan. Yun lang ang problema ng aking o ano ngayon, delivery. Napalitan ang item. So, lesson learned kay Dhayedz na kailangan o ano din tayo, uh, alert din tayo na magtingin sa o delivery ng ating uh, na ginababa nila kasi kung minsan ay na ano sila nagkakamali. Kaya yan, may lesson na tayo na natutunan na kailangan ay o kahit nandiyan na sila na nag-check ay tayo din ay magche-check ng ating mga o ng kanilang binababa na item para maagap na mapalitan agad-agad kasi uh, tingnan dahil hindi ko hindi dahil nakalimutan ko din na wala akong ganong item, yung chichirya na yan na hindi pala yan yung ano dahil naka-box-box naman yung aking in-order na chichirya, kaya iyon o hindi ko agad na alala na mali pala yan ang kanilang binaba guys. So ayun, o kailangan maging alerto tayo sa pagtingin din sa mga number-number ng ating mga boxes na binababa nila. So lesson learned na, sa sunod ay kailangan talaga. So ayan, yun lang guys ang aking ma-share sa inyo for today, araw ng oh, ano ba ngayong araw? Monday. Ayun, nakalimutan na ni, ni The Eds. Ayun guys, ang aking ma-share sa inyo ngayong araw ng Monday, oh, February nineteen na tayo guys ngayon. So update ko lang ito dito sa aking oh, delivery kay grocery, sa aking weekly delivery uh, galing kay grocery guys. Ang total amount ng dumating kong delivery kanina guys ay ito. Ayan oh, yun yung delivery ko kanina. Oh, seven thousand two hundred eighty. Ayun. Ayan oh. seven thousand two hundred eighty guys. At ito naman ay aking babayaran sa February twenty-six na naman, sa, ne, sa Monday. Sa, sa Monday na naman, magbabayad na naman si Dhayedz. Kailangan ko na naman itong pag-ipunan ang uh, mahigit sa seven thousand na ito guys. Ito, yung seven thousand two hundred eighty point seven nine. Madagdagan pa ito guys kapag mayroon na naman akong naitindang load. Yun, madadagdag na naman dito sa babayarin. Kaya kailangan naman tayo mag-ipon ng mga eight thousand plus or nine K. In a week, nine K ang iipunin ni Dhayedz. So, ayun lang guys. Dito na lang magtatapos ang aking share sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nakaabot ka man dito hanggang dulo, thank you so much sa inyong suporta. At um, Kung hindi ka pa nakasubscribe kay Dhay Edz, please subscribe. At uh, pakipindot ng notification bell dyan, oh, <laughs> para matotify ka lagi sa aking mga uh, update-update dito sa mga ganap-ganap sa aking na store. At um, please, don't forget to like, share, and leave your comment below. Ayun, kung ano ang mga <laughs> mga ano-ano dito sa aking mga ginhol dahil sa kamali, dahil sa kakulangan ko ng pag uh, assess, sa pag uh, double check. Kaya ayun ang nangyari sa akin. Kaya so, lesson learned na yan sa akin. <laughs> Ayun, bye-bye! See you on my next video na mag na mag-check na naman tayo kasi ito, delivery ko kay grocery guys ay weekly ito. Kaya mag-check talaga ako, need ko talaga mag-check ng item para oh, mai-report ko kapag mayroong problema. Ayun, ayun lang guys. Bye-bye. Magandang buhay and uh, God bless everyone. Happy selling mga kasari. Ayun, more benta pa sa ating lahat. Love you all.